One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, ito ang tunay na magpapaganda sa'yo. Ang tunay na number one. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Diyos ko, nakakaloka. Alam nyo kung bakit? Dahil napakabilis ng araw. So, kanina nga pumasok na kami sa school. Nakakaloka, ang daming teacher na may sakit. Kasi nga siguro yung weather ngayon pabago-bago. Ngayon iinit, tas maya-maya biglang uulan, tas iinit na naman. Diyos ko, kamusta naman? Ako nga sinisipon-sipon eh. Kasi nga, hindi ko malaman <laughs> dahil sa timpla siguro ng panahon. Gawa nga, malamig dito sa bahay. Pag lumabas ka naman sa labas, naknaka naman ng init. So, yun. So, yun, alam mo naman yung body natin, masyadong sensitive. O, di ba? So, yun. So, kahapon, nag-motorcycle ako kasi pumunta ako dun sa labas. Tapos, pagbalik ko dito, grabe, ang gwapo ng motorcycle driver. Tapos, ang pinaka nakakaloka sa kanya, yung nagbayad na ako. Alam mo, yung tumatingin niya sa akin, yung mga ngiti niya sa akin, kulang na lang gusto niyang tanungin ko anong pangalan ko. Pero ang pinaka naloka ako, sabi ko kapag ito tumingin to sa akin, winner. So, yon. Eh, pinaandar niya na. Aba, nakatingin sa akin yung lolo mo. Diyos ko, naloka ako. So, kaninang umaga, pagpasok ko, dun ako sa, ano, kung saan ako sumakay kagabi ng motorcycle, dun ako bumaba. Aba, nakita ko siya ng bonggang-bongga. At ayun nga, ngumiti siya sa akin. Pero syempre, ang drama ko naman, medyo, alam mo yung paistariray na kunwari, hindi ko siya pinansin. Ah, di ba? Pero deep inside. So, bukas ko na aanuin yung ngingitian ng todo-todo. Ah, <laughs> di ba? Landi lang. So, ito na nga, Diyos ko, marami tayong chika ngayon na talaga naman ay, nako, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, nako, sa pag-uusapan natin ngayon, hindi na natin patatagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo, Miss Philippines? Wala daw swimsuit competition ngayong taon na to.
Ang masasabi ko dyan ay bongga, <laughs> di ba? So, yon. So, syempre sinabi nga nila na kakaiba ang pageant nila. So, walang swimsuit competition. So, parang Miss World lang. And then, extension yung kanilang application sa September two and nine. So, parang expected ko na yan. <laughs> Kasi, di ba, ganyan naman talaga yung mga pageant pag konti lang yung mga nag-a-apply. Extend pa natin. So, ibig sabihin, wala pa masyadong aplikante, kaya ina-extend nila or gusto pa nilang madagdagan, ganon. And then, walang swimsuit, eh di parang Miss World lang ang drama, <laughs> di ba? So, Miss World, walang swimsuit, ang boring, nagmukhang game show. Sana naman, ang kanilang pageant ay hindi gawing game show. May pa-red carpet daw. May pa-red carpet talaga ba? O, di ba? Di ang social. <laughs> Kasi, ma, ano daw, para daw mga ala cans, yung ganon. Yung siguro, ang eksena dito, yung kabugan ng mga kandidata, naka-evening gown, tapos naka-red carpet, tapos eksena doon. So, kung ano yung trip nila, eh, wala tayong magagawa. Yun ang gusto nilang gawin sa pageant nila eh. Pero, para sa akin, sana hindi nila tinanggal ang swimsuit. Kasi syempre, ang swimsuit, eto ngayon nakaka-excite na moment dito sa competition more than do sa evening gown eh. So, sana ang ginawa nila, may swimsuit round, tapos yung pa-red carpet nila, ayun yung evening gown. Ah, di ba? Ito talaga, nakakaloka talaga ang Miss Philippines. Pero, syempre, kailangan natin suportahan. Tingnan natin ang kauna-unahang pageant nila kung magmumukhang boring kapag walang swimsuit competition. So, let's see, di ba? Ang masasabi ko dyan, bongga, <laughs> o, di ba? At ito ang pinakamas bongga, Miss U S A sa September twenty-nine na. Syempre, one week ang pageant. Arrival nila September twenty-two. And then, costume competition nila September twenty-seven. And then, September twenty-eight naman, preliminary competition. Syempre, final nights nila September twenty-nine. O, di ba? Maloka yung kandidata. Yung parang, alam mo, yung bugbog sarado sila sa kapapalit at today may eksena, tomorrow may eksena, sa next day may eksena. Pero ako, para sa akin kasi, sana ang ginawa nila dyan, ah, two weeks pageant, hindi nila tinitipid yung dapat yung pageant. Alam mo yun, kasi parang ano to eh, Miss U S A to eh. So, dapat may mga activity sila para yung reyna nila, nalalaman talaga nila kung legit ba talaga yung ugali, yung pagiging reyna neto. Hindi yung parang one week pageant, eh Diyos ko, parang coronation night na lang ang ginawa ninyo eh. Sana ang ginawa nila is two weeks pageant para may mga pa-activity pa, tapos hindi masyadong pagod yung mga kandidata kasi sunod-sunod yung activity. Sana ang ginawa nila, kung meron silang apat na activity, unang linggo, dalawang activity, then next week is dalawang activity. And then sana binigyan din nila ng Puwang yung competition nila for the preliminary competition. Halimbawa, twenty-six preliminary competition and then twenty-nine naman yung coronation night. Yung parang hindi pagod, parang magmumukhang fresh overload pa rin yung mga kandidata. Ano yun? Pag ano yung nakita ko today, di bukas yun din yung makikita ko. O di ba? Kaloka lang. <laughs> So, kakaloka talaga ang Miss U S A. Hindi ko na alam. Pero hindi daw to pag-aari na ni Khun Ann kasi meron, may bagong nag-franchise dito sa Miss U S A. Kumbaga may bagong organization. And then, ayun nga, sana ginawa niyan two weeks, hindi yung one week competition. Nakakaloka, no? Baka next time, three days na lang. <laughs> Sa totoo lang. Kakaloka tong mga pageant na to. Sobrang tipid, mapagkaperahan lang. At ito ang sumunod na chika. Diyos ko, mas maloloka ka dito. Bagong Miss Grand Vietnam. Dating top five finalist dito sa Miss Universe Vietnam. Anong masasabi mo dyan, Mama Sam? Oo nga, so finally nanalo na rin siya kasi di ba nung una lumaban siya sa Miss Universe Vietnam, hindi siya nagwagi. Tapos ano siya, yung alam mo yun, yung isa to sa mga caliber. Ayun naman pala, magmi-Miss Grand Vietnam siya. So, ang, ang nakikita ko lang sa kanya, good luck sa kanya, <laughs> charot. Kasi parang feeling ko, in terms of beauty, maraming magaganda ngayong kandidata sa Miss Grand. And then, alam mo naman si Mister Nawat, di ba? Tinira-tira niya yung Miss Grand last year. Kasi di ba, halos digwakin nila, ginawa lang nilang top twenty. So ngayon, ang nakikita ko naman dito ay sana makaangat-angat naman konti pumasok sa top ten kasi syempre baka magwala na naman ng mga Vietnamese. Actually, caliber naman siya in terms of pasarela, in terms of yung ano, yung eksena sa entablado. Pero syempre, gusto pa rin ni Nawat may extra beauty ka talaga. Eh, parang nakikita ko naman sa kanya, hindi naman masyado ganun kagandahan, di ba? Kung ikukumpara mo sa ibang mga Miss Grand candidates ngayon, kasi ang dami talagang magaganda. Pero syempre, good luck na lang din natin si Miss Grand Vietnam. O, di ba? Congratulations and good luck sa iyong pageant. Sana makaabot ka sa top ten, <laughs> di ba? So, ito ang sumunod na chika. Syempre, speaking of Miss Grand, Miss Grand Philippines. Syempre, meron na tayong dalawang first runner-up. Sa tingin ko daw ba this time, corona na. Mm, gusto ko yan. Actually, hindi naman imposible. Nakakarating nga tayo ng first runner-up eh. Tapos ngayon, yung kandidata natin, sobrang perfect, ang ganda. Nakita nyo ba yung bago niyang photoshoot? Talaga naman, Diyos ko, kumakabog ang beauty ng lola ninyo. Talagang pasabog at gusto ko siya sobra. Kasi, Ano eh, maeksena siya eh. Saka may mga styling talaga siya. So gusto ko yon. Sana ano pa, magkaroon pa sila ng mga pasabog talaga na alam mo yung pinaghandaan nila. Ah, nakulangan lang ako konti yung mga pa-emote-emote niya dapat na talaga yung alam mo yun, pag didila tapos bigla, mm, ganon. So sana medyo may pagkaano pa, yung alam mo yon, seductive yung dating para mas bongga. Pero okay na yung ipinapakita niya. Gusto ko rin naman yung mga eksena niya. Pero sana madagdagan lang konti ng medyo konting drama. Ah, oh, di ba? Para mas panalo. Oh, sige, abangan natin yan. Pero ito ang mas panalo, Diyos ko, M U T twenty-seven. Lalaban sa Miss Intercontinental. Anong chika mo dyan, Mama Sam? Ang chika ko dyan? Ay, grabe ha. Ang bongga. So, kung tinatanong ninyo ako kung ano yung chance niya, I think fifty fifty. Pagdating kasi sa entablado, yung kanyang performance level, papalo to. I think papasok to sa semifinals at makikipagsabayan to sa mga kandidata. In fairness sa kanya, maganda talaga siya sa personal at saka sa lahat ng mga pumasok doon sa top ten sa Miss Universe Thailand, siya ang pinakamaganda sa lahat. Promise. And then, mapaglaro siya sa entablado. Yung alam mo yun, medyo ano, seductive yung dating niya. Plus, ang ganda talaga niya. Ang ganda ng mga emote. So, matangkad. So, parang feeling ko, ang laki ng chance ng Thailand dito sa Miss Intercontinental this year. Siguro lang, paghandaan niya lang talaga yung communication skills niya kasi doon talaga siya maliligwa sa communication skills. At parang feeling ko, <laughs> hindi siya aariba doon gawa hindi siya ganun kagaling pagdating sa kudaan. Pero yung emote-emote, saka yung mga eksena, ayun, panalo siya. At talagang magugustuhan mo siya kapag nakita mo na siya sa entablado ng Miss Intercontinental. So, I'm so excited. Congratulations to her. And then, at eto nga, sumunod na chika. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa mga pasabog na gagawin ni Michelle Dee? Kasi talagang ito si Michelle Dee, yung bagong photoshoot niya ay nakakaloka. O, ang say ko doon, panalo, sobra. Diyos ko, nangilabot ako. Kasi parang doon sa nagsasabi na, ay normal lang naman yung ganda ni Michelle Dee. Ako para sa akin guys ha, Oriental Beauty. Iba ang karisma, ang sexy. Kumbaga, sige palagay na natin. Kanina nga nag-live ako dun sa ano, habang nagsuswimming ako. So, may mga chika doon na nakita daw nila si Michelle Dee na sobrang normal lang naman daw. Ako kasi para sa akin, sa totoo lang, Morena beauty, and then yung beauty niya, yes, totoo. Hindi naman katulad ng mga nakikita natin, katulad ni Anntonia Porsild na medyo parang may kakaibang beauty na ino-offer.
Yes, ako kasi yung iba kasi kapag tinignan mo, magaganda. Pero kasi ako, mas ilalaban ko yung beauty na meron ito si Michelle Dee kasi very oriental beauty. Ang ganda ng color. Kapag na-make-upan na siya, oh my God, lalo na kapag perfect yung makeup niya, kaya niyang maging maganda. Ito yung mga tinatawag na maalala, ano, Maxine Medina beauty, di ba? Eh si Maxine nga, Diyos ko, yung na-makeup, sobrang diyosahan talaga eh. So para sa akin, Michelle Dee, nakikita ko na isa sa mga magiging kabugera ngayon dito sa Miss Universe. And then sa totoo lang, yung photoshoot niyang bago ngayon, kung i-zoom mo yung kanyang makeup, panalo. Yung isusum mo yung kanyang mukha, panalo ang makeup niya, panalo ang kilay, panalo ang eyeshadow, panalo ang blush on, panalo ang lipstick, panalo ang hairstyle. I think, talagang masasabi ko, Michelle Dee, very powerful yung dating sa akin. Tapos napakasimple lang, alam mo yun, walang posing, tumayo lang, tapos medyo pinihit lang yung paa. Oh my God! And then yung kanyang expensive legs, winner para sa akin. So, masasabi ko na isa si Michelle Dee sa mga talagang kakabog. At etong photoshoot niyang to, grabe. Kung talagang ma-appreciate mo yung beauty niya, true Filipina beauty na talagang sabi ko, mapaproud ka sa kanya kasi ang ganda-ganda ng pambato natin sa Miss Universe. So, hindi ko kailangan ng mga mistisahing beauty na naliligwak na mapagdating sa entablado ng Miss Universe. So, mas gusto ko na yung Oriental beauty katulad ni Maxine Medina, di ba? And then, eto, Michelle Dee, Beatrice Luigi Gomez, na alam mo na may kakaibang ino-offer na ganda. Kasi yung mga ganitong ganda, sa totoo lang, kakaiba talaga sila. And masasabi ko, etong photos na inilabas ni Michelle Dee na bago, oh my God, oh my God, this is it guys, di ba? Winner, ano ba? Diyos ko, ewan ko na lang kung sino hindi makaka-appreciate sa ganda dito ni Michelle Dee. Ewan ko na lang kung may masasabi pa kayo sa pambato ninyo sa Miss Universe. Kasi talagang masasabi ko, oh, she's a powerful. At yung kanyang posing, at kanyang tingin, at ang kanyang ayos, winner! Di ba? Diyos ko, nakakaloka. Tumbling naman talaga ako. Para sa akin, ang perfect. Ang perfect, perfect. So, mas na-excite ako kung anong gagawin niya sa entablado ng Miss Universe. Sana lang ma-achieve niya rin yung ganitong makeup or meron pa siyang talagang, alam mo yon, mapaganda niya pa yung mukha niya. Kasi alam mo sa totoo lang, kapag minake-upan naman si Michelle Dee, talagang lulutang yung ganda. Maniwala ka. Kasi She's a Miss Universe, di ba? So, yun. So, abangan natin, syempre, kung ano yung ipapakita ni Michelle Dee. But, guys, sa totoo lang, magtiwala kayo sa kandidata natin kasi feeling ko, kakabog to ng todo-todo. Makikipaglaro to sa entablado. Trust her and support her. Ayun yung the best nyong gawin. At the end of the story, winner. O, di ba? She will win. So, yon. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga pinag-uusapan natin? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys. Guys, syempre maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin chikahan! See you tomorrow! Thank you guys!